Nagising sa dilim ang mag-anak nila Yolanda sa Barangay Puliwes, Baguio City kaninang alas dos ng madaling araw. Ang transformer ng poste ng kuryente kasi sa tabi ng kanilang bahay pumutok sa gitna ng malakas na hangin at buhos ng ulan.
Eh, dismaya nga po kasi mahirap din naman yung walang kuryente. O katulad nga ni, pagka kaninang ano, nagkakauntog-untog kami ng ano, madilim na madilim kasi, ala naman kaming ano, pati mga cellphone eh na ano naman, nalobat.
Kaninang umaga, July twenty-five, inaksyonan na ng Beneco ang inirereklamong poste. Isa lamang ang Barangay Puliwes sa mga nakaranas ng malawakang power interruption sa Baguio City dahil pa rin sa epekto ng hanging habagat.
May mga natumba tayo na mga poles na damage, uh, crack, na nag-lean. So yun yung mga major challenges po natin. And then we have transformers din na kailangan nating uh, uh, ayusin or palitan.
Gustuhin man daw nilang maibalik agad ang supply ng kuryente, hindi nila ito magawa ng basta-basta. Kumpara kasi kahapon, July twenty-four, mas lumakas pa ang mga pag-uulan at hangin ngayong araw sa pagsasailalim sa Baguio City at Benguet sa red rainfall category.
Siyempre, may mga pamilya din po yung ating mga linemen. Safety din po yung uh, kanilang i-consider. Siyempre, yun yung instruction na safety first muna.
Umabot na sa two point one million pesos ang naitala ng kooperatiba na iniwang pinsala ng Bagyong Carina at habagat at inaasahan pa itong madaragdagan pa. Kaya ang ibang residente walang magawa kundi mag-antay. Pero nag-alok naman ang S M City Baguio ng libreng charging station. Malaking tulong ito kay Annie. Anya, nalobat ang kanyang cellphone matapos silang buong araw na na-stranded sa kahabaan ng N L E X habang papuntang Baguio City.
Pinahupa po ata nila yung baha until mas makayanan nung bus na makadaan. Kasi parang abot ata po dun sa sa bus na mismo yung ano ay, yung lalim ng baha.
Si Vladimir naman agad chinarge ang mga cellphone, laptop at portable na ilaw na kanilang gagamitin ngayong gabi.
May bata sa bahay tapos tsaka ano namin ginagamit namin panluto is electric stove talaga. Kaya importante talaga yung kuryente.
Nag-abiso na ang Benguet Electric Cooperative na maaaring masundan pa ang mga power interruption dahil pa rin sa masamang panahon. Aabot sa isang daang linemen na ang idineploy ng Beneco para isaayos ang mga nasirang poste at nakaalerto pa rin ang kanilang command center sa anumang problema. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.